Welcome back mga kaboxing! So isa na naman nga pong napakagandang balita para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil isang kababayan naman po natin ang pinamalas ang lakas at bagsik ng kaniyang kamao sa kanyang naging laban nitong nakaraang araw sa bansang Thailand kontra sa home fighter na si Suriya Kraimanee. Dahil ang ating matibay na pambato sa Super Flyweight Division na tubong Misamis Oriental na si Leonard Pores III, bitbit ang malinis na kartada na 7 wins with 6 knockouts, ay dalawang round nga lang po ang kinailangan nito para dispatsahin ang pambato ng bansang Thailand. Unang round pa nga lang po mga kaboksing ay nagpakawala na agad ng mga solidong kombinasyon sa ulo at bodega ang ating kababayan. Ngunit isang solidong left hand nga po sa bodega ang naipakonekta ni Pores, dahilan para tumiklop at bumagsak si Suriya sa lona. Ngunit nagawa pa nga po nitong makabangon at na-save by the bell. At pagpasok nga po ng round 2 mga kaboksing ay buong tapang nga pong nakipagsabayan ang Thai boxer sa ating pambato. Ngunit ang mga malulutong na body shots nga po ni Pores ang unti-unting nagpatiklop kay Suriya. Kaya matapos magpakawala ng solidong left uppercut sa katawan si Pores ay wala na nga pong nagawa si Suriya kundi lumuhod na lang sa lona. Bagamat nakabangon pa naman ito, isang uppercut nga po ulit ang binitawan ni Pores dahilan para bumagsak si Suriya sa pangatlong beses at matalo ito via second round knockout. At dahil nga po sa impresibong panalo na ito ni Pores ay umabante na ngayon ang kanyang perpektong record sa 8 wins with 7 knockouts. At sa pinakitang performance ni Pores, marami nga pong mga Pinoy boxing fans ang nakitaan ito na malaking potensyal. Dahil bukod sa may maganda itong footwork, ay parehong may lakas din ang kaliwa't kanang kamao nito. Kahanga-hanga din ang tibay ng panga nito at punches selection. At para nga po sa mga di nakakaalam, ang orihinal na makakalaban sana ni Pores ay ang kapwa undefeated Pinoy prospect at top contender na si Arvin John Paciones. Ngunit nag-back out nga po ang kampo ni Paciones mga kaboksing sa di tukoy na dahilan. Ngunit paniwala nga po ng ilang boxing fans ay may kinalaman ang pag-back out ng kampo ni Paciones sa biglaang pagkawala ng pangalan nito sa top 15 ranking ng WBA. Ano masasabi niyo sa performance na pinakita ni Pores mga kaboxing? Impresibo ba o dahil natapat lang ito sa di kalakasang boksingero?
Kaboxing, ito ang laban tunay, dugo't pawis, bawat kwento'y buhay. Mga kampiyon ng kamao, dito'y sabay-sabay. Like, share at subscribe, let's fly. Kaboxing, tunay na alagad ng ring. Sa bawat uppercut, ramdam ang sting. Kasama ang bayan, sama-sama nating isigaw. Ito ang channel ng Kaboxing, yow!